Uy, chicks oh, chicks oh. Oh, Ayun,
Saan?
Chicks.
You know?
ang ganda, sexy.
Chicks ba yun? Pangit nun eh.
Parang Coca-Cola body, pre.
Pangit ka dyan. Akin yun ha, akin yun.
Yun na, lagi naman sa'yo.
Chika bebe.
Ganda.
Pwede.
Coca ko.
Uy, tol, inom naman tayo dun sa inyo. Mamayang gabi.
Ay, sabi, ayoko nga.
Oo ano.
Walang chicks dun.
Bakit? Di pa ba ako sapat sa'yo?
Ano ba sapatos kita?
Hindi, ibig ko sabihin, hindi pa ba kami sapat sa'yo? Tropa tayo, di ba?
Oo naman, ito naman eh.
Sap.
Grabe ka naman eh.
Di daw kayo talo.
Masyado ka.
Hindi tayo talo, pre.
Oh, so ano oras mamaya?
Manahimik ka. No, Chong.
Mamayang gabi.
Ano oras, bro?
Saan tayo?
Like, hoy, bunganga.
Alas 7?
Sa kanila?
Oo, oh, sige na.
Pinagsasabi nyo. Hindi, hindi pwede.
Minsan lang to
Sige na, tara na.
Ayoko.
eh.
Ayoko dun. Dun sa iba.
Sabi to, pre, oh, ayaw pre.
Saan?
Sa kanila nga.
Magdadala akong chicks. May mga kilala ko.
Damihin mo ah.
Sigurado.
Oo.
Sige ha. Ikaw, magdadala ka?
Oo naman, syempre.
Naman tayo, pogi tayo.
Magdadala kayo.
Oo, marami akong kilala.
Basta magdadala kayo, okay, sige.
Dali na yun.
Eh, lapitin to ng chicks. Naku, matik yun.
Sige, sige, go.
Same here.
Mga gusto ko eh.
Basta mamaya, ikaw ang chicks ko doon, ha?
Yan!
<laughs>
Tukon kita dyan eh, manahimik ka ha. Nangingilabot ako sa'yo.
<laughs> Mapanakit, pre.
O, paano ba yan?
I love you, pre.
Bro, mamaya na lang ulit ha. O, sige na, tara na, tara na.
Oh, sige ha. Ingat kayo ha.
Ingat kayo, ingat. Sige, bro, ingat.
Alas 7. Alas 7.
Basta may babae, ayos.
Magdadala akong alak.
Tol, baka kung saan mapunta yung kabibiri mo kay Ninya, ha?
Ano ka ba? Gago ka. Type na type ko yan. Matagal ko ng crush talaga yan eh.
Type mo talaga?
Oo. Di ko ba nabanggit sa'yo dati?
Malas ka, tol. Kita mo naman galawan.
Anong galawan?
Lalaking lalaki.
Babae pa rin yun. Tingnan mo naman ang mukha. Napakaganda kaya ni Ninya.
Ang hanap ng tol, babae din.
Oh, pre, magtiwala ka lang. Suportahan mo na lang ako.
Ay siya, sige. Kung yan gusto mo, tuloy mo lang yan.
Oh, sige, pre.
Akin na to.
Sige, tagay mo na.
Pait.
Nasaan mga babae natin dyan?
Relax lang kayo, guys. On the way na.
Asa na yung sinabi niyo sa akin kanina?
Papunta ng araw sila.
Papunta.
Lang.
Swerte mo sexy na.
Sabi mo, kasama mo na.
Ay, ang kinis ng balat.
Eh,
Tropa!
<laughs> Hello, guys!
Oh, nandiyan na kayo.
nandyan nga sila, oh.
Ang aga nyo. Mamaya pag-usapan natin ah.
Kayo ang maaga eh. <laughs> Tayo sa amin eh. Alak na alak na ba kayo?
Bumili pa kaming ano eh, lambanog.
Bumili pa kasi ako ng lambanog.
Ang tagal nyo eh. Di,
Tumagay na kami.
Oh, ito. Tagayin natin to.
Wala.
wag, mukhang galing pa sa rep to ah.
Mukhang masarap to ah.
Ano yan? Anong babad niya? Wala.
Shot, Yusuf.
Timplahan na lang natin yun.
Tagay na.
Sarap pre, ayos to ah.
Oo nga eh.
Medyo mamait-mait pero okay lang.
Ah, tagay na rin ako. Uhaw na uhaw na ako eh.
Walang payat yan.
<laughs>
Nasaan na yung pinakukuha ko sa inyo? Kada... Saan na?
Ay, nakalimutan namin mag...
Ikaw kasi eh. Di mo pinaalala sa akin kanina eh.
Hindi kasi...
Binubudol niyo lang ako eh.
Bibili kasi kami nito, nawala na sa isip namin.
Ay, nako, mga...
O sige na, magsaya na lang muna tayo. Party people!
Pare.
Yan, ibus na.
Ah.
Ano ba to? Pang ilan na yan?
Wala na nga, oh. Ubos na.
Wala na bang sunod pa dyan?
Bitin, pre, bitin. Ah.
Parang makaapat ata tayong bote
Sobrang lasing na ako.
Kulang pa yan, bitin pa yan.
ha.
Okay ka lang ba?
Hindi, nakalimutan ko eh.
Dapat na, bili pa kasi, bili, bili, bili.
Tawan mo ko.
Ito ba ng itlog? Wait.
Ah.
Wala nang mali.
Sobrang lasing na ako, Brad.
Pen yan, pen.
Ano talaga to?
Hindi na, mapahinga na muna yan.
Isa pa.
Puta, tulog ka na. Naantok ka na eh. Hatid na kita dyan, oh, sa
Ah.
Bakit?
kwarto mo. Ayan. Oh, dyan na kayo muna. Hatid ko lang to, ha.
Sige na, sige na.
Sige, sige.
Ingat kayo.
Lasing na eh.
Ano ba ginagawa mo?
Oh, ayusin mo yung lakad mo.
Tanggalin mo yan. Ano naman yan?
Hmm.
Masisira yung lamesa eh.
Yung mali.
Mababasag. Huwag mo.
Gago talaga. Ay.
Chong!
Eh.
Ano nangyari?
Ang gagong Jason.
Oh!
Ano mo bang ginawa? Buntis ako eh.
Ha?
Ginago ko ng hayop na.
Ano sabi niya?
Sinabi ko sa kanya ngayon.
Oh!
Ano mo ba sabi? Ipalaglag ko daw. Kahit naman ganito tayo, hindi ko kayang pumatay ng bata.
Gago talaga yung hayop na yun.
Diyos ko, kahit naman tomboy tayo, hindi natin naisip yun. Tao din tayo.
Pati hindi naman pwede yung ganyan.
Hindi daw niya pananagutan to. Kasi tomboy tayo. Gago talaga, hayop na eh.
Kita niya talaga.
Hindi ko alam. Pero ang plano ko, bubuhayin ko to kahit pa anong mangyari, bubuhayin ko.
Chong, tama yung gagawin mo. Magpakaina ka, magpakaama ka dyan sa batang yan. Huwag mo nang habulin yung walang... Ah, gigigil ako sa kanya eh.
Ah. Naawa lang ako pero kaya ko to.
Oo, nandito naman ako, Chong. Hindi kita pababayaan. Kaya natin yan.
Kaya ko to.
Mm.
Harvey, anak.
Ano po?
Iwan muna kita kay Tito Barbs, ha?
Okay po, Mami.
Pakabait ka doon, wag makulit.
Opo, hindi ako makulit.
Okay, very good. Tara na.
Okay.
Harvey! Nak! Dito pinapansin ito ko eh. Harvey! Harvey! Anak! Harvey! Harvey, saglit. Saglit nga. Ba, tagal-tagal ko na gustong makilala yung girlfriend mo. Ba't hanggang ngayon hindi mo naman ako pinapakilala kahit sa pamilya niya? Di ba dapat pinapakilala mo ko kasi ako ang mami mo, ako ang nanay mo?
Mami? Papakilala kitang mami doon? Tingnan nyo nga kayong bisis nyo. Nakasombrero kayo dyan, para kayong lalaki.
Eh, di ba alam mo naman na ganito talaga ako sa nang maging tao ka, ganito na talaga ako.
Yun na nga po yun eh. Yun yung nakakahiya. Nandun ako sa labas. Pinagchichismisan ako ng mga tao. Barkada ko. Girlfriend ko, yung pamilya niya. Nanay ko raw, bakit ganyan? Anong bali ko?
Eh, ba't mo sila intindihin? Tayo ang mag-ina, dapat tayong nagkakaintindihan, di ba?
Mahirap mong maintindihan.
Anong hindi mo maintindihan doon? Eh, hindi mo ba sapat ang mga to na tayong dalawa? Hanggang lumaki ka na, tayo lang ang magkasama, di ba? Ano naman at ngayon eh, nung magka-girlfriend ka,
Iba na ho kasi ngayon sa noon. Nung bata ako, wala. Okay lang sa akin may narinig ako sa labas. Pero yung ngayon, masyado na eh. Nahihiya na ako eh. Malaki na ako, mami. Hindi ko alam kung mami pa rin tatawag ko sa inyo. Tatay na eh.
Eh, naman kailangan ikahiya mo ako na. Hindi naman siguro dapat yun.
Ako po kasi napapahiya sa labas, mami.
Nakakahiya sa labas.
Tol. Tara.
Tama-tama.
Meron pa.
Doon na lang tayo mag-celebrate ng Father's Day sa inyo. Total, may daddy ka, di ba? Dito kasi, may mami nga ako, karo. Parang lalaki magbihis, tomboy. Tara, tol.
Harvey.
Tara na, ayaw na.
Bakit naman ganun ang anak ko? Di ba lang niya naintindihan yung lahat ng sakripisyo simula bata siya. Hindi niya ba alam na gusto na nga niyang gusto ng ama niya mawala siya dito sa mundo pero pinaglaban ko siya kahit ganito ang estado ko. Di man lang niya maintindihan yun. Ang sakit. Ang sakit naman nun. Ito lang pala ang kailangan niya, edi sige. Gusto niya, nanay, edi nanay. Magpapakananay, di nanay para sa anak.
Tol, ba't gano'n naman yung nanay mo? Nakakaawa, hindi mo ba nakita yung itsura?
Alam mo, simula pagkabata ako, ganun na eh. Pinagchichismisan ako kung saan saan. Sa school, sa labas ng bahay. Nakakahiya na.
Pinagchichismisan na ano?
Tomboy.
Tomboy ang nanay mo?
Ganun manamit.
Eh, ano problema dun?
Nakakahiya na kasi. Tapos gusto niya pong pakilala ko siya sa girlfriend ko, sa family pa niya.
Oh. Tol, alam mo, maling-mali ang ginagawa mo eh. Ano masama kung ipapakilala mo siya sa pamilya ng girlfriend mo? Eh, nanay mo yan. Ano, ang bait-bait nga niya ni tita eh. Pag pumupunta kami dyan, inaasikaso pa niya kami. Pinapakain kami. Naabutan kita, tol, kanina. Walang joke ka. Nakita ko yung ginawa mo sa nanay mo. Hindi nga ako agad nakapasok eh. Alam mo kung bakit kayo pinigil? Kasi naaawa na ako sa nanay mo, kaya pumasok na ako. Dapat nga, uuwi na ako kanina eh. Nung nakita ko kayong nag-aaway eh. Alam mo, tol, nakwento sa akin ng nanay ko. Magkakatropa kasi sila nung kabataan eh. Nakwento niya sa akin na hindi pala sinasadya ng nanay mo na mabuntis siya. Alam mo bakit?
Bakit?
Tol, napakahirap ng pinagdaanan ng nanay mo. Nag-inuman lang daw sila na ng isang gabi. Tapos may nangyari doon sa yung tatay mo na tarantado ang tawag ng nanay ko eh.
Alam mo yun, hindi niya daw sinasadya mabuntis siya eh. Kasi syempre, ganyan nga ang ano niya, kasarian niya. Tomboy, tas mabubuntis siya ng lalaki. Oh. Alam mo bang kahiya na ginawa, na nangyari dyan sa nanay mo? Pero binuhay ka pa rin niya. Gusto nga ng tatay mo, ipalaglag ka eh. Pero sabi ng nanay mo, hindi niya kayang gawin yun. Kasi kahit tomboy siya, hindi niya daw kayang pumatay ng tao. Oh, pinanindigan ka ng nanay mo, tol. Alam mo, Harvey, hindi pa huli ang lahat eh. Bumalik ka doon, kausapin mo nanay mo, bumawi ka. Ha?
Sige.
Kasi, kawawa talaga eh. Ha?
Meron na muna siguro gagawin ko. Hindi muna ako kasama sa'yo.
Sige, sige, tol. Ako na lang mag-isa. Okay lang. Mas okay lang kahit mag-isa ako. Basta ayusin mo yung problema sa nanay mo, ha?
Maraming salamat, tol.
Oh. Ayusin mo yan, ha?
Babalik ako doon.
Oo, ayusin mo yan, tol, ha?
Maraming salamat sa kwento mo, ha.
Mm. Sige, sige.
Ngayon ko lang nalaman yan, eh.
Uy, tol, kung sabihin na kinuwento mo, magagalit sa akin nanay ko.
Oo, hindi ko na sasabihin, hindi ko na ipapaalam.
Ha?
Maraming salamat ulit, tol.
Mm. Sige, tol. Ingat ka, ingat.
Bukas na lang.
Oo.
Sige.
Pwede na to. Para sa anak ko. Oh. Akala ko ba meron kayong celebration ng tropa mo for Father's Day? At umalis ka doon.
Mami, sorry dun sa mga nasabi ko sa'yo kanina.
Wala yun, nak. Okay lang.
Alam ko napakasakit nun. Nabigla lang po kasi ako eh.
Eh, lahat naman, lahat, okay lang yan. Basta mahal kita, anak. Mahal na mahal kita. Kahit pa anong nasabi mo, kaya masakit man yan o hindi, okay lang. Ganyan talaga ang mga nanay, magmamahal para sa mga anak. Kahit anong mangyari. Basta tayong dalawa, sasama tayo sa hirap at ginhawa, di ba? Kaya natin yan. Okay lang yun, nak.
Pasensyahan mo na po ako sa nagawa ko.
Ipagpapasensyahan lahat. Mahal kita, nak. Naku, alam mo lang. Mahal na mahal kita.
Ano po ba yung ginagawa niyo ngayon?
Ito nga, di ba? Kaayos ako. Kita mo. Para di mo na ako mahiya.
Ito po. Yan ho.
Oh.
Ayan ho. Mami. Ayan ang mas bagay sa inyo. Lumaki ako ng ganyan ang nakikita ko.
Mas bagay po sa inyo yan. Mas maganda sa mata ko yan.
Anak, salamat ha. Naintindihan mo na ako ngayon. Kahit ano mangyari na, mahal na mahal kita. Kung alam mo na ang pinagdaanan ko simula nun. Para sa'yo lahat at ang gagawin ko. Gagawin ko. Hindi ka pa bababalik doon. Balik ka na. Okay na ako. Eh, okay na ako na.
Mami, hindi na. Yung ganitong ayos mo, Paps.
<laughs> Paps ba talaga? Okay na. Okay pa.
Ikaw na ang tumayo sa aking ina. Ikaw na rin ang tumayong tatay sa akin. Kaya ngayong araw na to, magkasama tayo mag-celebrate ng Father's Day.
Talaga na.
Kaya Paps, Happy Father's Day ah.
Salamat ah. <laughs> Mahal kita, anak. Mahal na mahal kita.